Here na po. Ay, salamat. Here na. Gana.
So, sa video na ito ay meron akong natanggap na maliit lang na grasya, kaya bago ako umuwi, dumaan muna ako sa banwa namin para bumili ng groceries at ulam namin sa bahay. Pagka may pera kasi ako, ito ang aking ginagawa. Dumaan muna ako sa banwa, tapos ayan, bumili ng mga groceries. Kahit na hindi kumpleto, at least meron.
Galing nga pala ako sa eskwelahan and dumaan muna ako sa banwa namin para mamili ng groceries namin sa bahay at yun, ulam namin. Ito po ang mga groceries na aking binili. At ito yung bangus, tsaka yung gulay. Ito pa, mga sabon. Ganun. Hindi naman lahat binili ko. Yung mga importante lang na gagamitin namin, yun ang bini- yun lang binili ko. So, maglalakad po tayo. Dadalhin natin ang ating mga dala. So, syempre, lagi tayong dumadaan dyan kasi yun din naman yung daan natin eh. Wala naman tayong ibang daanan. O, ayan. Ulam namin, tsaka groceries namin sa bahay.
At ayun, pagdating ko sa bahay ay inaabutan ko si mama nakaupo at inabot ko naman kaagad sa kanya ang aking mga binili na groceries at ayan, natuwa naman siya kasi meron na naman ulit daw siyang groceries at may ulam pa. Actually, si mama ay masaya na po yan kapag bilhan mo ng sabon panglaba at saka kape at asukal kasi sobrang mahilig po yan sa kape. At kung makikita nyo, may relo si mama na sinusuot. Binigay po yan ng pamangkin niya na si Rodel Zamora. Shout out po sa iyo, pinsan. Salamat nga pala sa binigay mo relo kay mama. So ayan, kinaliskisan at hiniwa-hiwa na ni Sheila ang bangus na nabili ko at nagtulong-tulong na kami dyan para na sa ganun ay mabilis ang pagluto at para makakain na kami ng aming hapunan.
Hapon na na.
Ayan, napakadaming hiniwa-hiwa na bangos eh, kasi marami rin kami ang kakain. Kaya niliitan namin ang paghiwa para na sa ganun ay kasya sa aming lahat. Parang katulad sa ginagawa sa amin ni Mama dati. Ganito kasi yon, kapag bumili si Mama ng tinapay, dalawang piraso o di kaya tatlo, hati-hatiin muna bago ibigay. Eh, kasi yun, madami kami. Kaya kailangan talaga hatiin para na sa ganun ay makatikim kaming lahat. Nagpaapoy na ako para lutuin na yung sinabawan na bangos. So, panoorin niyo na lang po kami. Basta nagtulong-tulong kami dyan.
Ay, salamat. Here na. Gana. Ay, ara na dali. Ah.
So, siya nga pala si Ate Arlene ng aming L T T.
Sandok na sandok. Original na sandok yan ni Mother.
Tingnan niya pa yan.
Hindi ko lang asin.
Medyo gamay. So, so ayun, pagkatapos maluto ng sinabawan na bangus ay kumain na kami dyan at madilim eh, kasi brown out. Kaya flashlight at ilaw ng mga cellphones ang aming ginamit para makapaghapunan. So ayun lang muna. Salamat nga pala ulit sa nine hundred twenty-two K followers namin at patuloy na sumusuporta. Eto at magsha-shoutout muna ako. Shoutout kay Sir Butch Brian Geraza, Vlad Bongski, Los Balana, Brian Banset, Ricardo Cordero, June Macaleno, kay Sir Lapis Bayona, Charlon James Gergin, and Israel Ako. Kay Sir Alexander Ibay, Rodolfo Lagrimas, and Reggie Bico. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.